The competition is getting hotter and hotter dahil padami na ng padami ang nangangarap makasama sina Maverick at Ariel sa pelikula. Lahat gustong maging ultimate extra. Ang mga warriors ng University of the East Caloocan umextra na rin.
1, 2, 3. Itak-tak mo. Itak-tak mo.
Yaw, sumasayaw din ako. Ano pa gusto mong saya? Ano pa? Ah, tama.
Siyempre, hindi kumpleto ang yugyugan kung walang Marimar.
Sumayaw sa kanya.
Ow!
Tignan nyo. Marimar. Woo! Ako si Marimar eh. Okay. 5, 6, 7, 8. Marimar. Marimar.
Para maging extra sa pelikula, dapat marunong umarte.
Sumasagot ka ba? Walang yakap?
Marunong naman kaya.
Diyan ka! Pandera! Manicurista! Lahat-lahat para lang mabuhay ka! Kahit iniwan na ako ng tatay mo!
Ano ba yan, Day? Puro tuyo. Puro tuyo. Wala kang ginawa kung tuyo. Ano ba tuyo? Ano ba gusto mong tuyo? Sa umaga, tuyo. Sa gabi, tuyo na naman.
Natuyo yata ang utak ko dun, ha?
Tuyo? Ano bang gusto mong tuyo?
Balot! Balot, Penoy! Chicharon, baboy! Ang sasaya, di ba? At biglang may dumating na hold-upper. Hold up to! Akin ang pera mo! Wala akong pera! Gusto mo ang balot ko na lang. Ayoko ng balot mo! At tiyug, sasakit. Cut, cut, cut! Ayoko ng ganyan!
Ano pong gagawin niyo? Maawa po kayo! Ah! Wag! Wag! Wag!
Ayoko! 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 Kuya! Ayoko, kuya! Pero dahil napilit ka, sige.
Ayun, bumigay din.
Linya lang. Pang-akit. Game. Para kong donut. Malambot, masarap, pero butas.
Mukhang kailangan ninyo ng lessons from your teachers, ah. Sir, ano po bang maituturo ninyo sa kanila?
Sinasabi ko na nga ba?
Pero all naalangan ako sa mga estudyante. Dito nagtuturo kasi ako <laughs> rito. Kaya medyo naalangan ako. Ano. <laughs> Pangkontrabida.
Naku, sir. Paano kung mapanood ka ng mga estudyante ninyo?
Dito, naku, wag naman sala.
안녕하세요. 저는 이정현이라고 합니다.
Ano raw? Ah, kakanta pala.
Lahat ay gagawin para sa'yo. Minamalas o kay sakit. May balat nga ba ako sa puwet?
Until you find it there and leave it there. Oh, wake me up! Wake me up and I can wake up!
Kailangan ko po ng trabaho. Kunin nyo na ako extra, please. Sige na. By the way. Teka, teka, di pa ako. Tapos kunin nyo na ako extra.
Naman ay Maria Anjanette Agbayagbag, di bali ng maombag. Makahawak lang
Galing na ako! Lahat kaya ko gawin! Ako! Ako!
lang, di kanya gawa, pangit ka bakla.
Alam naman naming mahirap ang labanan, pero wala namang ganyanan.
Asan pa? Tourism pachus, tourism pachus.
At kung gusto ninyong makasama sa pelikula nila Maverick at Ariel, abangan lang ang Ultimate Extra Booth at ipagmayabang na ang natatagong talent sa camera. At malay mo, baka ikaw ang maging Ultimate Extra!
Oh no! Finish!
Uy, okay na yun. Na naman.